Painit lang tayo guys ng kasirola. Maglagay tayo guys ng konting mantika, panggisa lang natin sa rekado natin. Mainit na guys, maglagay tayo ng sibuyas. Sangkutsa lang muna natin to. Isunod natin yung bawang at isangkutsa din natin. Luya guys. Isangkutsa lang natin guys lahat hanggang magsama ang mga aroma ng rekado natin. Ayun, mabango guys. Ayan guys, pwede na natin igisa yung pangpapaitan natin guys. Ayan, sangkutsa lang natin to. Igisa lang natin to guys. Hayaan lang muna natin to guys ng ilang minutes na magisa siya. Ilagay natin yung tanglad guys para masama sa paggisa. Gisang-gisa na guys yung pangpapaitan natin. Maglagay tayo ng beef cubes. Ayan, sangkutsa lang natin yan guys. Maglagay tayo guys ng pamintang powder. Ilagay na natin yung nawasa natin guys. Takpan muna natin guys, hayaan natin na kumulo siya. Nag-uumpisa na yung pagkulo guys. Ayan, tuloy-tuloy lang natin yan, pakuluan. Timplahan muna natin ng asin guys, maglagay tayo. Maglagay na tayo guys ng yung apdo niya guys. Hatiin lang muna natin kasi titikman pa natin kung hanggang saan yung pait niya. At syempre, maglagay tayo ng isang sachet guys na sampalok, yung original. At maglagay din tayo ng isang sachet na Magic Sarap guys. Yan, dagdag lasa din yan. Hayaan lang natin yung kumulo dahil mayat maya luto na rin yan. Idagdag natin yung apdo niya guys kasi hindi pa ma, ano, yung medyo mapait. Matabang siya guys, kaya mag-add tayo ng asin. At ilagay na rin natin yung siling green guys. Yan, para may kagat anghang yung papaitan natin guys. Luto na yung papaitan natin guys. Ayan, kakain na tayo.